Maayong adlaw kaninyong tanan mga idol, uh, napod diri si Mahalco EugenioTV nga manghatag kaninyo og response sa mga tanong at mga feedback, mga comment doon sa nakaraan kong video. Alam niyo mga bay, maraming naniwala at marami namang hindi naniwala sa uh, ginawa nating video. Porke daw kinatkat ko, marami daw ako uh, hindi ipinakita at napakarami ko daw daldal. Maraming mga comment na uh, negatibo, pero mas marami yung positibo mga idol. Sa katunayan mga idol, kaya, kaya ako ginawa itong video na to para ipakita sa inyo yung uh, ginawa ng isang naniwala sa atin at trinay yung at, uh, sinubukan niya yung ating uh, proseso ng paggawa ng chicharon at ito nga yung nangyari mga idol, no. Siya si uh, Sorsogon Rock City. Shout out sa iyo Sorsogon Rock City, at uh, lahat ng mga video niya nung niluluto niya yung chicharon mga idol ay ipinakita niya sa akin. So maraming beses daw siyang nagtry nung una, marami daw siyang marami siyang ginawang proseso na ginagawa niya sa YouTube, uh, marami siyang ginawang proseso na napapanood niya sa YouTube. Pero mga idol, uh, yung iba uh, talaga namang nahirapan siya at uh, talagang pumalpak. Ibig sabihin natin, uh, sabihin na lang na madaling sabi, pumalpak yung mga luto niya. Dahil ang kanya daw materyales ay inahing baboy, which is makapal naman talaga yung balat ng baboy. At ayun na nga, eh nahirapan siyang gumawa ng chicharon. So matagal na raw niyang ini-experiment kung paano yung paggawa ng chicharon hanggang sa uh, makita niya yung ating proseso. So nagsimula siyang tumawag sa akin mga idol ng January twenty-eight. Panoorin natin sabay-sabay kung paano ko siya natulungan habang habang niluluto niya kasi ito mga idol ay uh, nagvi-video call kami. Ina-update niya ako from time to time at ako naman bilang nag-commit sa inyo na ganitong pamamaraan ay kailangan kong sagutin yung mga tawag nyo. So huwag na nating patagalin pa mga idol, no. Uh, ang gagawin natin ay unang ipapakita kong video sa inyo yung uh, ginawa niyang proseso na uh, nilalaga. So ayan, panoorin natin yung video mga idol.
Etong kinalabasan idol, oh. Sira. Hmm. Nagdikit-dikit.
Ayan, yung ginagawa niya ay yung pinapakuluan niya, yung napapanood niya sa YouTube before na ano, yan yung ginagawa niya.
Wala, sayang na to. Mahigit tatlong kilo to eh. Oh.
So ngayon, ang naging problema niya mga idol ay nagdikit-dikit naman yung kanyang niluto.
Wala talaga. Ano bang dapat gawin?
Ayan o, dikit-dikit o.
Na bad trip lang ako.
Yan yung hindi pa niya tinatry yung process natin. Mahigit tatlong kilo, which is malaking bagay na yon mga idol.
Hmm? Dikit-dikit siya. Oh. Paano kaya to? Wala na, sira na. Etong nakaka-discourage sa akin eh.
Nababad trip na daw siya dahil nga ah, maraming beses na raw niyang itrinay yung paggawa ng chicharon na napapanood niya sa YouTube.
Kaya sabi ko, almost give up na lang sana ako. Hindi ko na itutuloy.
Yung nilalaga pa, yung nilalagyan ng asin, ng, sibu ng sibuyas, tama, sibuyas, paminta.
Kaso nga, napanood ko yung video mo. Kaya sabi ko, baka sakaling may ano pa. Oh, wala na oh.
Oh, nag-give up na.
Hmm.
Ah, gusto niya nang mag-give up dahil nga hindi siya nakakapagpaalsa.
O paano ko kaya ito mapapakinabangan?
Maraming comment sa kanya na matigas daw yung chicharon niya at dikit-dikit talaga.
Last ko na nabili. Bibili ulit ako.
Yun yung main problem niya, yung dikit-dikit. Dahil pagka nagdikit-dikit po kasi ang chicharon, hindi mo na mapaghihiwalayan.
Pero hindi ko na siya palalambutin. Kahit gaano pa yun katigas,
So ngayon ito na yung uh, buhay na testimonya na para ipakita sa inyo mga idol na yung ginagawa nating proseso ay may katotohanan talaga.
uh, balat, anuin ko pa rin. Slicing ko pa rin. Chachap-chapin ko pa rin. Pero direkta na. Hindi ko na siya palalambutin. Sige idol, pasensya na. Eh, alam mo naman siguro ang pakiramdam pag napo-frustrate sa ganito eh.
Hindi siya ganoon kahirap gawin ang chicharon mga idol. Actually mga idol, uh, may nagsasabi sa comment section na madaldal, madaldal daw ako, dami ko daw sinasabi.
Siguro dinaanan mo din naman to. Sana makabawi ako.
Pero yung mga sinasabi ko na yon ay para sa mga viewers na gustong matuto. Kung ayaw nyong uh, matuto at ayaw nyo ng salita ng salita, eh, please scroll up na lang. Huwag na po kayong uh, mag-comment ng kung ano-ano dahil di ko naman po kayo kailangan. <laughs> Hindi naman, hindi po kayo kailangan ng channel na to kasi uh, ginawa ko po itong vid- ginawa ko po yung mga video na yon para sa gustong matuto at I think gusto ko ring makatulong sa ibang mga gustong magnegosyo na kagaya ko na galing din talaga sa maliit. So ayan mga idol, uh, pakita ko sa inyo yung video niya. So dito mga idol ay ginawa niya na yung proseso natin.
Ito po idol, uh, minute flame ko siya, seven twenty eksakto.
So ang nangyayari kasi dito mga idol ay uh, hindi niya na nakuhanan yung pagtambog niya, pero sinabi naman niya na sinunod niya yung mga procedure na ginawa natin.
Ito mid flame ba? Kasi pag mas malakas pa dito yung buga pag high flame to eh. Ngayon ito mid flame lang to, nakadikit lang. Ayan idol. O, update muna kita ha. Yan ang uh, mid flame niyan. Tama ba yung kulo niya? Habang naghihintay ako na mag seven forty-five. Pag seven forty-five, kasi additional five minutes sabi mo, i-, i-low flame ko na. Nakita ko lang sa iyo idol ah, kasi gusto ko yung sumusunod talaga ako sa sinasabi mo na uh, eksakto, detalyado.
So dito mga idol, no, uh, talagang ginaguide natin siya. Uh, kita nyo naman yung mga conversation namin.
Ayan. Nakadikit lang siya dyan.
Uh, meron akong mga ini-instruct sa kanya dyan na dapat niyang gawin.
Mukhang malakas lang yan pero kasi mata- masyadong mataas ang ano. Pero nakadikit lang yan.
Yan, marami yan.
Oh. So low, low flame, kalahati ng apoy.
Ganun ako kaseryoso mga idol. Hindi ako yung tao na nagsasabi na ganito ang dapat gawin, eh wala namang katotohanan.
Hinihintay ko lang mag seven forty-five tapos i-low flame ko na.
At uh, totoo naman, napakaraming video sa YouTube na nagki-clickbait. Sila daw yung uh, pinakamabilis gumawa, pinakamasarap. I don't think so mga idol. Ito pa isang video niya.
Low flame ko na. Ayan.
Ito yung nag-low flame na siya.
Ganyan na ganyan baka low.
After ng twenty minutes, nag-low flame na.
Lang kita ha. Tapos uh, another advice ulit pag kakita mo nito. Yan. Uh, ilang minutes kaya abutin na ganito. Ito po idol, uh, minute flame ko siya, seven twenty eksakto. Ayan.
So after nun mga idol, sabi ko, okay yan, i-low flame mo na yan sir.
Mm. Itong mid flame ba?
Sabi ko, da, and then nag-low flame na nga siya.
Hindi yung ano kasi mas, mas malakas pa dito yung buga pag high flame to eh.
Tapos, nag-send ulit siya ng video.
Ngayon ito mid flame lang to, nakadikit lang yung ano niya, yung apoy niya. Oh. seven twenty. So i-low flame ko to ng seven forty.
Okay.
Ito na idol oh. Sinindihan ko na. Recook ko sa napakahinang apoy lang. Yung halos ma mamatay na. Okay? Kasi gan ganun yun sa induction mo eh. Mahinang mahina lang. Tapos umaangat na yung mga balat. Ewan ko lang kung aangat din to. Uh, tingnan natin.
Ayan, oh.
Kasi medyo uh, may konting malagkit na konti yung ano, balat.
Nagtanong siya kung uh, pababayaan niya na lang siya. Sabi, sabi ko, okay na yan sir, patayin mo na yung apoy.
Baka kulang pa to.
Ayan. Okay na yan sir, patayin mo na yung apoy.
O, ayan, idol.
Ilagay ko na lang dyan sa screenshot para alam nyo naman yung pinag-uusapan namin.
Ito na, idol, oh.
Tapos kinabukasan mga idol, ito nang nangyari.
Ito ang problema na sinasabi ko kasi nagsisimula na magdikit-dikit. Yan ang problema pag pinakuluan. So, may chance pa ba to? Ayan. Oh. Hindi ko muna i-low flame ha. I-low fire. Kasi kulang.
So next video mga idol ay ito na.
Ginagawa ko na sinasabi kong pinaghihiwa-hiwalay ko pag ano.
The moment of truth. Marami pang conversation na nangyari sa amin. Wakas, the moment of truth, nandito na mga idol, ipapakita ko sa inyo kung gaano siya ka-successful.
Idol, nirecook ko kanina yung matitigas.
At uh, salamat sa video mo Sir Sorsogon Rock City.
Ito, matitigas.
Uh, bilang isang buhay na patunay na yung ginawa, ginawa nating uh, uh, pamamaraan o procedure ng paggawa ng chicharon ay legit.
Pinaghiwa-hiwalay ko kasi nagsidikitan eh. Ayan, problema ko kanina. Ngayon, nirecook ko tapos inano ko na, rinied ko na.
Hindi siya uh, scam.
Ang lalaki oh.
<laughs> Hindi siya scam mga idol.
Lumubo talaga ng ano.
At mga idol, isa pang bagay ang gusto kong uh, ipa
Malalaki talaga yung ano niya. Oh.
Biro mo yan.
Rating sa inyo. Na yung mga nagsasabi o nagtatanong na kung magkano ba ang profit ng ganito, magkano ba ang uh, pwedeng kitain sa uh, paggawa ng chicharon.
Grabe siya, pang negosyo talaga to, idol. Ang lalaki.
Hindi mo yan matatry, hindi mo yan malalaman hanggat hindi mo siya nasusubukan. Mga idol, ang pagninegosyo ay parang sugal din yan. Ngayon, yung sugal na yon, kailangan mo ng skill. Kailangan mo ng uh, uh, diskarte kung paano mo siya palalaguin. Kailangan mo ng uh, talent kung paano mo siya ima-market. Ganun ang magnegosyo mga idol. Ang pagninegosyo kasi, uh, ang nagsasa- nagtatanong kasi kung magkano yung ipoprofit mo ng ganyan ay takot malugi. So hindi ka pwedeng magnegosyo kung takot ka malugi. Ngayon mga idol, ang advice ko lang sa mga gustong magsimula ng ganitong business, try nyo muna. Try nyo muna ng maliit. Huwag nyo munang, uh, huwag muna kayong mag-expect ng malaki kasi maliit pa kayo eh. Huwag nyo munang uh, expect na ah, big time ako kaagad. Hindi pwede yung ganun mga idol. Hindi pwede yung ganung mindset. Lahat dadaan yan step by step, stage by stage. Kaya kailangan natin mga idol ng pasensya. Kailangan natin ng uh, uh, diskarte talaga dito. Kagaya nga ng sinabi ko. Hindi ko na uulitin mga idol. So, uh, malalaman nyo yung profit pagka ginawa nyo na yung uh, video ay yung uh, pagninegosyo. Ganun naman talaga eh. Kasi baka sabihin ko mga idol na ganito yung uh, kita mo dito, ganito yung ano eh, mali yung pamamaraan mo. Mali yung diskarte na ginawa mo. Mali yung marketing uh, marketing strategies mo. So paano? Paano na? Eh di ako yung sinungaling. Samantalang ikaw yung nagkamali. So ituloy natin mga idol yung video, no? Ito na yung video niya. Yung the moment of truth na sinasabi ko.
Idol, nirecook ko kanina yung matitigas.
So ito, matigas na talaga siya kasi ah, nagpahinga na siya eh. Ah, maghihiwa-hiwalay din yan pagka na-preheat na. Hmm.
Nakagawa na rin ako nito dati kaso parang tsambahan lang ba?
O, di ba?
Yun pala, ang technique, eh, i-recook.
Ah, ito yung nagsisilbing buhay na patunay mga idol na yung ginawa natin ay walang halong biro mga idol.
Yun. Maraming salamat, idol, ha.
At kagaya nga ng sabi ko sa video, kung may tanong ka, magtanong ka.
May matututunan ako sa'yo. Pero, eto, tsamba pa lang to, ha. Hindi pa ano, hindi pa final.
At kung kailangan mo ng uh, guide, eh, tawagan mo ako kagaya nitong ginawa ni Sir uh, Sorsogon Rock City.
Dapat matutunan na, matutunan ko talaga yung from the first step hanggang sa ma-achieve yung ano.
Hindi siya nagpatumpik-tumpik na tawagan ako kasi nga uh, desidido siya.
Kasi kailangan kong kumita eh. Walang-wala talaga ako, idol.
Desidido siya na gumawa ng chicharon.
Salamat. Hintayin ko yung video na ano, yung uh, makapal na balat ng inahing baboy.
Ang lalaki mga idol, oh. Ang lalaki mga bay.
Hindi mo matatawaran yung paglaki ng balat.
Sige idol, good luck. Salamat. Talaga ako idol. Salamat. Hintayin ko yung video na ano, yung uh, makapal na balat ng inahing baboy.
Hmm.
Sige idol, good luck.
Yun yung sinasabi ko. Meron kasing mga napapanood na video na uh, pagkapahinga, uh, itatambog kaagad nila sa mainit na mantika, which is wrong.
Salamat.
Hindi po yun aalsa ng ganyan, mga idol. Uh, paulit-ulit kong sasabihin na kailangan ng recook. Kailangan mong gisingin yung uh, uh, balat. Kasi matigas siya eh. Matigas talaga siya. Pagka itinambog mo kaagad sa mainit na mantika yon, lulutong siya. Of course, lulutong siya. Pero hindi siya magpapap. Hindi hindi siya magpapap. So, ayan, mga idol, uh, salamat kay Sir Rock, Sorsogon Rock City. Dahil, ayan, marami na rin kaming conversation na ginawa para lang uh, maging tagumpay yung kanyang ginawang uh, uh, experiment tungkol sa paggawa ng chicharon. Before, marami na siyang uh, ginawa pero hindi nag-successful. So, and then, nung na-meet niya na tayo at uh, humingi siya ng favor sa atin, which is uh, pagka libre naman ako mga idol, hindi naman ako madamot sa oras. Bibigyan ko kayo ng oras para lang i-guide kayo. Kailangan lang mga idol, i-P M nyo ko, at kung nagluluto na kayo mga idol, ba, pag nagluluto na kayo, tawagan nyo ako. Hindi, hindi po ako isnaberong tao. Kasi mga idol, galing din ako dyan sa pag-uumpisa. Alam ko kung gaano kahirap talaga. Kaya ako nag-create ng sarili kong version ng video para lang uh, makatulong din sa iba. Marami kasi akong napapanood sa YouTube na ganito yung magandang gawin, ganito yung uh, pamamaraan namin na uh, pinakamabilis, which is hindi ko hindi ako agree. Ewan ko, uh, hindi ko siya, sila hindi ko sila dinidis ha. Hindi, hindi ko sila dinidislike, pero ang sa akin lang mga idol, eh, yung totoo sana. Yung may nagsasabi pa na para lang sa gain ng views, para lang sa ano. Huwag ako. Huwag yung, huwag kami. Huwag kami mga idol, no? At uh, ayan, maraming maraming salamat sa mga susunod na mga video mga idol. Uh, sa mga nagtatanong kung saan ako saan makakakuha ng mantika, uh, mga idol, kung wala kayong makuhang mantika ng baboy, uh, tiyagain nyo muna na kumuha sa palengke ng taba ng baboy para lang gawin yung mantika. At uh, pagka may na At pag may na-generate na kayo kahit mga isang litro lang, yan, unti-untiin nyo nang padamihin yan mga idol. Kasi habang nagluluto ka ng backfat or ng chicharon mga idol, dumadami yan. Dumadami at dumadami yan kasi kakatas at kakatas yung balat ng baboy. At lalo na pagka yung uh, niluluto mo ay backfat mga idol. Kaya ayun, kung malapit ka lang din naman sa amin, pwede, kay, pwede ako, pwedeng ako yung mag-supply ng uh, mantika na gagamitin nyo. At uh, may request itong si Sir Rock Sorsogon City na Sorsogon Rock City na yung mass production naman, which is uh, pag-iisipan ko muna mga idol. Kasi uh, marami ding uh, nagsasabi na hindi naniniwala na tonelada yung ginagawa namin sa loob ng isang araw. Um, ayun, kung uh, ayaw nyong maniwala, wala naman akong magagawa doon. Hindi ko kayo pipilitin na maniwala mga idol. Sa akin lang, hindi ko kayo pipilitin maniwala kasi ang hirap, hindi ko kayo mapiplease lahat. Hindi ko hawak yung mga pag-iisip ninyo, kaya bahala na kayo kung maniniwala kayo o hindi. Pero uh, ayun, ang sabi ko nga, ginawa ko yung video na yun para gusto kong makatulong sa mga gustong matuto, gustong makatipid, at uh, gustong uh, magkaroon ng hanap buhay. So nagtatanong din kung ano yung uh, fuel na ginagamit namin mga idol. Hindi kami gumagamit ng fuel, or uh, hindi kami gumagamit ng gas, hindi kami gumagamit ng uh, kahoy, hindi kami gumagamit ng mga used oil, hindi. Ang ginagamit na po naming panggatong ay yung ipa, yung rice husk, uh, yung balat ng palay. Mas mura kasi yon mga idol. Uh, kung gusto nyong makita, magagawa ako ng uh, bukod na video kung paano, kung ano yung uh, itsura ng aming pugon. Para lang uh, may pakita sa inyo na totoo yung ipa na ginagamit namin. At ayun, nabibili ang ipa ng fifty isang sako. fifty ang isang sako mga idol. fifty. Pero ang magagawa na ng ipa na yon sa, sa isang sako, siguro makakaluto na siya ng one hundred kilos. Yun yung sangkutsa, hindi siya buo. Yun yung antala pa lang. one hundred kilos kaya niyang lutuin yon. Promise mga idol, kayang-kaya niya na. So, sobrang baba ng cost ng fuel namin, which is, yun ang maganda sa isang uh, negosyo. Dapat, kung saan ka makakatipid para mas malaki yung income mo, doon ka. Huwag ka pumunta doon sa social na babagsak naman yung negosyo mo. Ganun yung diskarte namin. So, uh, ayun lang. May nagtatanong din kung ano yung profit. Ayan, nasabi ko na sa inyo. Subukan nyo muna mga idol. Subukan nyo muna yung uh, pagluto ng chicharon. Nasabi ko sa inyo, yung isa, dalawang kilo, wala kang kikitain doon. Kasi, siyempre, titikman at titikman mo yan. Kakain at kakain ka niyan. At uh, sana mag-umpisa kayo kahit mga twenty kilos man lang. Pero habang nagpa-practice kayo mga idol, hindi nakukuha ng instant yan. Kailangan skill. Magkakamali at magkakamali ka sa pagluluto ng chicharon. Which is yung pagkakamali na yon, lesson learned sa'yo para yung ginawa mo ng pagkakamali na yun, hindi mo na gagawin next time. So, ganun lang mga idol. At uh, ako din naman maraming beses na nagkamali dyan.
Maraming beses akong uh, nasiraan kaya hanggang sa na hanggang sa nahasa ng hasa, nahasa yung skill natin para magluto. Pwede ko bang hanguin? Yung nagtatanong din mga idol, pwede ko bang hanguin yung uh, uh, antala pagkatapos maluto? Pwedeng pwede sir, para mas maganda, mas maganda rin kung hahanguin mo siya. Kasi para mailatag mo siya doon sa uh, flat space na magtitirik, uh, magkakatas din yung mantika niya, tutulo. Pero okay din naman yung ibabad sir. Ang ginawa po kasi nating video mga idol, no, ay diretso. Wala tayong, hindi natin pinagpahinga yung balat. Diretso. Uh, bilang pakita sa inyo na pinakamabilis talaga, pwede mo nang gawin kaagad. Hindi mo na kailangan magantay ng isang or, isang araw pa. Hindi mo kailangan ng apat na araw. Hindi mo kailangan ng dalawang araw para magantay na may chicharon ka. Isang araw lang. Uh, in six hours, meron ka ng chicharon. Kasama na yun dun sa pagpapahinga. Very, uh, very crucial yung pagpapahinga ng balat, mga idol. Very crucial yon. Kailangan magpahinga siya. Kailangan lumamig siya. Kung gusto mong diretso ng palutong, uh, hanguin mo siya and then bugahan mo ng electric fan kung kinakailangan. Ngayon, kung ayaw mo naman, pwede rin. Paglamig ng mantika, siguro mga uh, maghintay ka ng dalawang oras bago mo siya lutuin ulit, bago mo siya i-recook ulit. Pwedeng pwede na siya, mga idol. So, walang problema. Sana mga idol, nasagot ko yung mga ibang tanong. Kung meron man akong nalagpasan, i-comment nyo lang din ulit dito sa video na to. Para sa susunod na gagawa ako ng uh, bite size naman yung uh, punteriya kong gawa ng video mga idol. Kasi yun, magandang profit din nun. Uh, medyo may pagkamahal din yung uh, uh, presyo sa market nung finished product na, kaya maganda ang profit doon. Kaya gagawan ko rin ng video yun mga idol. So salamat mga idol. At ito, papakita ko sa inyo kung gaano karami yung ginagawa naming uh, chicharon everyday. So yun mga mga bay, ganyan karami yung ating ano, uh, unang biyahe pa lang to. Unang uh, itong chicharon kasi na to, dadalhin pa lang natin doon sa packing area. Uh, magkaiba kasi yung uh, lutuan doon sa packing area. Kasi pagka pinagsama mo yan, medyo mausok. At kaya uh, dapat yung lutuan namin ay nasa malayo, wala sa kabahayan. Dapat nasa liblib ka o sa bukid, mga ganyan. Yun dapat ang lutuan namin as per zoning ng uh, barangay. Kaya naman, ayun, malayo yung pinaglulutuan namin doon sa packing area. So ngayon, dadalhin ko itong mga chicharon na to sa packing area. So, ganun karami. Unang biyahe pa lang to. Makakabiyahe ako ng mga tatlo, apat na beses ng puno ito. Ganun karaming chicharon mga bay, araw-araw.
So yung mga hindi naniniwala, bahala kayo sa buhay nyo. Eh, ganun talaga. Hindi ko kayo mapiplease. So hanggang dyan mga bay, maraming maraming salamat sa pagtutok sa aking video na to kahit uh, wala namang kwenta. At kung gaya nga ng sabi ko, sa umpisa pa lang kung uh, ayaw nyo na ng ganitong video, scroll mo na lang. Maraming maraming salamat sa mga nagtiwala at uh, mabuhay kayo hanggang gusto nyo. Once again, Mahalco EugenioTV, signing off. Good luck sa mga gustong matuto mga bay. Bye-bye.